You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You go die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit kami sa Avida Vera Settings Vermosa dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, so ibabike check naman natin. Ito naman ay gravel bike ni Idol Chabz Bandeja. Yan, so i-check natin ngayon yung kanyang uh, gravel bike, kaya mag-start na tayo. So Idol Chabz, no, before tayo mag-start, tayo na kita, ito ba yung kauna-una niyo na uh, gravel bike?
Ah, yes sir, ito yung unang kong gravel bike pero yung isa kong bike, meron akong M T B.
Hmm. Eh ano yung ano, ano yung brand ng M T B na yun?
Ang M T B ko ay Mountain Peak Ninja two
Ah, Mountain Peak Ninja two. Rigid, rigid M T B rin yan.
suspension.
Ah, naka-X C, no? Tapos ito naman yung gravel. So next question naman, Idol, ah, saan nyo po uh, regular na ginagamit to?
Ah, ito po ay bina- ginagamit ko daily, bike to work.
Hmm.
Ito yung ginagamit ko pamasok sa trabaho araw-araw. Ayun po sir.
Ah, nai-long ride nyo rin, sir, to?
Isang beses lang Tagaytay po.
Ah, sa Tagaytay.
<laughs> Yun lang ang kanyang malayo-layong narating.
Ayun. Yun nga, no, ito nga yung general background sa kanyang gravel bike, no? So mag-start muna tayo sa kanyang uh, frame set, no? Ah, nakalagay dito Surly, no? Pero sabi nyo kasi repainted to eh. An ano yung original na ano, yung brand nito, sir?
Yes sir. Ang original nito ay ito ay gravel bike Falcon.
Ah, yung Falcon All, All Road, no?
Yes po.
Yung Falcon All Road na gravel frame set, no? Ilalagay ko na lang sa screen yung uh, original na yung paint uh, paint finish nito, no? Ah, uh, ito parang ano, no? Uh, katulad ng Surly, parang steel.
Yes sir.
Eh, steel to, no?
Steel.
Chromoly steel pagka alam ko, no?
Aha.
Then yung size naman nito, sabi niyo size medium ba?
Medium po.
Yung size medium. Then yung head ano, yung head tube uh, standard, no?
Standard po.
Yung standard yung head tube, tapos sa uh, cable routing, yan, all external.
Uh,
Uh, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang twenty-seven point two.
uh, twenty-five point four.
twenty-five point four naman na millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung dropout. Then ang disc brake caliper mount naman yan is uh, I S or international standard. So nakita ko lang, nakita ko lang Idol, no? Uh, bakit pala may ganito? Ano, ano mo nangyari dito?
Yes sir, kasi may ano to eh. Pinaispatan ko siya kasi tinanggal ko kasi to kasi malaki ang kabig nitong side na to.
Mm.
So ngayon, pinukpok ko papasok. Kaya <laughs> naging ganyan ang itsura niya.
Pero dati talaga merong ganyan.
Meron po, meron.
Mm, in-adjust lang, no?
Malak, malak, yeah. Ah.
Yan. Yan nga yung history niya, no? So next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang gravel, ano, gravel drop bar kasi naka-flare to, no?
Yeah.
Uh, ano po yung brand nito, sir?
Submit X Dito.
C X nakalagay, oh.
Oo, sige.
Yun, Sagmit C X na aluminum sixty sixty-one, uh, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ah, uh, na yung ano pala lapad na ano ba? Na nyo po ba? Hindi na sukat niya ba?
Hindi, hindi ko tanda ang sukat, sir eh.
Ah, so pag nakita ko to sa ano no sa internet, ilalagay ko ilalagay ko sa screen yung lapad itong uh, dra-, ano yung gravel drop bar na naka-flared, no.
Hmm.
So yung ano sir, yung uh, yung bar end, ano, bar tape pala, bar tape.
Wala siyang pangalan, Shopee ko lang yung nabili, sir.
Ah, unbranded, no?
Oo, mga mumurahin lang, mga budget lang.
Mm, unbranded to na ano no, na bar tape, no. So next naman sa stem niya, uh, M O B Whip seventeen thirty-one na ninety millimeter na negative seventeen degree ang angle.
Opo.
So next naman yung standard headset, ito yung sa stock siguro ng ano no, ng Falcon all road.
Yeah, opo. Hmm.
Yan, so next naman sa seat post, Uno Advanced Project na aluminum. Uh, three hundred fifty ang haba. Ano, ilan nga ulit yung taba nito? twenty-five?
twenty-five point four.
Yung twenty-five point four millimeter ang diameter na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman, yung kanyang uh, power saddle to, no? Power saddle na unbranded, na may butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings.
Unbranded.
So, ano po yung ano, ano po yung feedback niyo dito sa saddle, idol?
Ah, uh, so far, sir, maganda siya. Hindi siya masakit sa wet packs.
Mm, po. Yon. So, comfortable sa kanya to, no? So, next naman sa kanyang drivetrain. Yun yan, naka, ano to, no? Ah, naka one by pala to, no?
Opo.
Ah, naka one by ilang speed to, sir? ten speed, yan.
ten speed, thirty, thirty-eight.
Yan, one by ten speed yung hmm, ah, yun nga, no? Ito yung kanyang, ah, ang tawag kasi dito, dual shifter lever. Kasi yung tinatawag nila S T I eh. Pero kasi yung S T I kasi pang Shimano lang yun eh. So, ano yun eh, Shimano Total Integration. Yan. Pero pag ibang brand, ang common na tinatawag dito yung dual shifter lever, nakita ko yun sa Google eh. Ah, ang brand naman nito is L two G R seven, no, na pang gravel. Pero ito pang two, pang ano to, pang one by two, pang two by.
One by lang talaga.
Ah, pang one by talaga to.
Opo.
So hindi gumagana to, no.
Wala, wala siyang ano dito.
Ah, hindi gumagana talaga to. So pang one by, no. Ah, seven speed. Yan, pang seven speed.
ten.
Ah, ten speed, I'm sorry.
ten speed.
Yan, sorry ah. Ah, ten speed pala to. ten speed na G R seven. Ah, next naman sa kanyang M, ito pang M T B naman yung kanyang crankset, no, na Halotech. Ah, Shimano M, ano to, M T two one zero, no.
Oo, yung non-series.
Yan na non-series. Ah, one hundred seventy millimeter ang crank arm. one oh four B C dito, no.
Mm-mm.
one oh four B C D. Yan, uh, pang purpose build na pang three by two eh. Bali, one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D sa granny ring. Ang kanyang chain ring naman na one by narrow wide rounded, pambansang brand Decas na thirty eighty. Yan. Ano pala to guys? Correction lang ha. Ano to? ninety-six B C D. Kasi nakalagay dito ninety-six B C D.
Yeah, oo. Oo, oo. Oo.
I'm sorry ha.
Sorry, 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 sorry.
Yan, ninety-six B C D pala yung uh, crankset, yung crankset nito ano. So next naman sa kanyang ah, pares kayo no?
Same lang.
Same lang yung M T B clipless pedals, ito yung Shimano M five oh five. Ah, uh, yung ano pala no? Ano pala yung, ah, Sagmit.
Sagmit.
Sagmit yung chain chain ano, chain guide.
Chain guide.
Doon naman sa dito naman sa ano sa chain Shimano H G ano to?
Hindi ko matanda sir eh.
Dito na, hindi ko na mabasa eh.
Meron.
Meron eh. Parang H ano C N H G nine oh one. Yan. Uh, next naman sa F, yung M T B cassette sprocket nyo, idol, anong brand ito?
Sagmit yung cogs.
Ah, Sagmit. ten speed to.
ten speed.
Yan, ten speed na eleven forty-six no.
Mm.
eleven forty-six. Next naman sa
Ay no sir. forty ano lang.
forty-two.
four, four, at, oo.
forty-two, ano kasi, forty-two.
forty-two, forty-two, forty-two.
Yun, eleven forty-two pala daw to, no? Uh, next naman sa kanyang, uh, yun nga, no? Uh, gravel na R D. Ito yung L two G R seven na pang ten speed. Bale, pinalitan mo ng malaking, ano, no? Pinalitan mo ng malaking pulley.
Hindi sir, stock talaga yun siya.
Ah, stock talaga. Okay, stock pala to, no? Sa Shimano kasi maliit eh. Ito malaki, no? So, ito nga yung driver setup ng kanyang gravel bike, no? Proceed naman tayo sa kanyang wheelset. Ito yung kanyang gulong. Magkaiba kasi yung brand ng, ano, no? Yung brand sa likod tsaka sa harap. Sa likuran, C X, C S T. C S T Fox Trail. twenty-seven point five by one point nine, one point seven five.
one seventy-five.
Then, dito naman, uh, Compass. Compass Metro Elite na twenty-seven point five by one point, saan ba yun? Ayun, one point seven five din, ah. Pero ito slick tire, no?
Yeah.
Ah, kasi malamang may, mag, may mga magtatanong sa akin eh. Saan mo pala nabili to, idol?
Ano lang, Lazada lang po.
Ah, Lazada. Ah, meron pala sa Lazada.
Yeah, yeah, meron, meron.
Magkano bili, magkano bili mo dyan?
six hundred.
Ah, six hundred, no? Ah, ano, affordable din eh, no? Maganda, oh, slick tire. Na pag twenty-seven point five. Yan, so next naman sa rims, no? Feliz, tama ba?
Feliz.
Yun, Feliz na, anong brand ito? M three twenty, aluminum double wall, thirty-two holes. Yung spokes and nipples sa idol,
Pops Pro.
Pops Pro na stainless steel. Yung hubs naman niya, Sword, no? Sword. Ano nakalagay ba dito? Sword S C. Uh, alam nyo ba, idol, yung poles na to? Six poles din ba?
six pulse, three
Yon, kasi type of free hub body, seal bearing. So, i-check natin yung tunog na ito, idol, kapag naka-free wheel.
Yan guys, yung tunog ng Sword S C M T B Hub kapag naka free wheel. Dala sa lang sa brake set. Yan, may dum-, dumadaan na yung helicopter na sundo ko. Yan, di joke lang. Ayan, may helicopter. <laughs> Ito yung brake lever niya, no? L two G R seven na mechanical. Then, tingnan natin yung, uh, mechanical disc brake calipers.
Hydraulic yung kanyang ano.
Ah, hydraulic to. Okay. Nakaano ka na pala, no? Uh, cable actuated. Uh, itong cable actuated na caliper, X-Tech na dual piston, no?
Dual.
Yan, dual piston. Yan, dual piston. Parang pangalawang X-Tech na nakita ko, yung isa kasi yung sa kay ano eh, kay Joseph dati pa nung pandemic. Uh, ano sir yung ano niyo, yung feedback niyo dito, sir? Makapit naman.
Ah, uh, goods naman siya.
Wala namang leak.
Wala naman, wala naman.
Yun, so yun nga nung feedback niya dun, no. Then sa rotors naman, Shimano to eh.
S L X. Ah, uh, ano ba yung ano?
R T, ah, uh, uh, pawak na idol.
Basta sa S L X to na ano eh.
Ayun, R, ano eh, nandito, nandito yung model. Yan, R T sixty-six. Yan, Shimano R T sixty-six na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. <coughs> Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So idol, magkano yung total cost pala nito?
Total cost nito mga eighteen?
eighteen thousand? Ah, kasi nga ano, yung second hand yung mga parts eh, no?
Opo.
Yan, yan guys, ito nga yung uh, Falcon All Road uh, gravel bike ni Idol Chabz Bandeja. Yan guys, no, na-bike check na natin tong uh, Falcon All Road gravel bike ni Idol Chabz Bandeja. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang gravel bike, comment na lang ninyo sa comment section down below. So mga idol, mag-shout ulit kayo.
Shout out ulit sa misis ko. Love you.
Shout out sa Pasay Mall Victory.
O si Idol na ano.
Bataan.
Oh, shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Plaridel, Leyte.
Ayun, nag-shoutout na si Idol, no? So salamat pala, salamat sa pag-bike check, no. Yan, salamat. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood and don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.